Dahil hindi nakontento si Venus sa kanyang unang pagsubok kay Psyche, ay nagbigay siya ng panibagong gawain para sa prinsesa. Sa pagkakataong ito ay hindi lamang hamak na mas mahirap na pagsubok ang kanyang ibinigay dahil sadyang mapanganib ang kailangang harapin ni Psyche. Ito ay ang makuha ang ginintuang balahibo mula sa maalamat na tupa na kilala sa pagiging mabangis nito. Para sa ating video ngayon ay ating tatalakayin ang ikatlo at huling bahagi ng istorya nila Cupid at Psyche. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Habang naghihintay si Psyche sa isang lugar na malapit sa ilog, ay nahabag naman sa kanya ang isang Diyos na naninirahan doon. Dahil sa determinasyon ni Psyche na magawa ang ikalawang pagsubok ni Venus, ay ibinunyag ng Diyos ng ilog ang mas ligtas na paraan upang makuha ang ginintuang balahibo. Ayon sa Diyos ay maaaring makuha ni Psyche ang ginintuang balahibo sa pamamagitan ng pagkolekta nito mula sa mga matatalim na halamang nadadaanan ng mabangis na tupa. Laking gulat ni Venus nang bumalik sa kanya si Psyche na may dalang malago at kumikinang na balahibo mula sa maalamat na tupa. Sinabi ni Venus na alam niyang nakakakuha ng tulong si Psyche upang matapos ang dalawang pagsubok na mula sa kanya. Sa ikatlong pagkakataon ay muling nagbigay ng bagong pagsubok si Venus at ito ay ang pagsuong sa ilog ng Styx na matatagpuan sa Underworld. Ang Underworld ay ang mismong lugar kung saan dinadala at matatagpuan ang kaluluwa ng mga namatay na mortal. Kailangan makapunta si Psyche sa ilog ng Styx at doon ay kukuha siya ng tubig mula sa nasabing ilog. Ang tubig na ito ay kailangan mailagay sa isang prasko at ipadala kay Venus. Bukod sa pagiging lugar ng mga patay ay pinamamahayan din ang underworld ng mga mababangis na halimaw, kagaya na lamang ng mga dragon. Ngunit isang Diyos na naman ang nahabag kay Psyche at ito ay walang iba kundi si Jupiter, ang hari ng mga Diyos sa mitolohiyang Romano. Si Jupiter ay katumbas ng Diyos na si Zeus sa mitolohiyang Griego. Inutusan ni Jupiter ang kanyang mga alagang agila na kalabanin ang mga dragon at kumuha ng tubig sa ilog Styx upang maibigay ito kay Psyche. Nang matapos ni Psyche ang ikatlong pagsubok ay ibinigay na ni Venus ang ikaapat at huling pagsubok para kay Psyche. Ayon kay Venus ay kailangan niyang bumalik sa underworld at maglakbay sa lugar kung saan matatagpuan si Proserpina, ang asawa ni Pluto na siyang Diyos ng buong underworld.
Si Psyche ay binigyan ng isang kahon at mula dito ay kukumbinsihin niya si Proserpina na maglagay ng isang patak ng kanyang angking kagandahan. Dahil naranasan na niyang malagay ang kanyang sarili sa kapahamakan sa ilog ng Styx, ay alam ni Psyche na ikakamatay niya ang paglalakbay sa pinakailaliman ng underworld. Ngunit may misteryosong boses na bumulong kay Psyche at itinuro nito ang mga kailangang gawin at daanan patungo kay Proserpina. Pinayuhan nito si Psyche na alayan ng pagkain si Cerberus, ang nilalang na binabantayan ang isa sa mga daanan sa underworld. Isa itong mabangis na aso na may tatlong malalaking ulo. Bukod kay Cerberus ay kailangan din niyang maharap si Charon, ang lalaking may-ari ng bangka na naghahatid sa mga kaluluwa ng mga pumanaw sa ilog ng Styx. Kapalit ng ilang piraso ng salapi ay tinulungan siya ni Charon na makatawid sa kabilang panig ng ilog. Si Proserpina ay hindi nagdalawang isip na pagbigyan ang hiling ni Psyche at agad nitong nilagay ang patak ng kanyang angking kagandahan sa kahon na hawak ng prinsesa. Tagumpay na nakabalik si Psyche sa mundo ng mga buhay, ngunit bago siya makapasok sa templo ni Venus ay nakaramdam siya ng masidhing pagnanais na tignan ang laman ng kahon. Naisip ni Psyche na kung makakakuha siya ng maliit lamang na piraso ng kagandahan ni Proserpina ay magiging kaaya-aya siya sa mata ng kanyang asawa. Ngunit nang buksan niya ang kahon ay hindi kagandahan ang tumambad sa kanya kundi isang sumpa ng habang buhay na pagtulog. Si Psyche ay nakaramdam ng matinding pagkaantok at siya ay bumagsak sa lupa na parang binawian ng buhay. Sa pagkakataong ding yun ay dumating si Cupid na hindi rin natiis na mawalay sa kanyang piling si Psyche. Idinampi ni Cupid ang kanyang palaso sa balat ni Psyche at agad na gumising ang prinsesa. Sa tulong ni Jupiter ay ipinadala si Psyche sa lugar ng mga Diyos at dito ay ipinainom sa kanya ang ambrosia, ang inumin ng mga Diyos na nakapagbibigay ng walang hanggang buhay. Si Psyche ay naging immortal at kalaunan ay siya ay nakilala bilang Diyosa ng mga kaluluwa. Iniluwal niya ang kanilang anak ni Cupid at pinangalanan nila itong Voluptas na ang ibig sabihin ay kasiyahan o kaluguran. Mula noon, si Cupid, Psyche at Voluptas ay masayang nabuhay ng matiwasay sa piling ng isa't isa. Para sa karagdagang kaalaman tungkol kila Cupid at Psyche o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Romano, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel, Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panunood at magkikita tayong muli sa susunod na video.